Gusto mo bang kumain ng pasta pero in a budget ka? Tara na at panoorin mo ako kung paano ako gagawa ng penne tomato pasta.
Una, lagyan natin ng tubig ang kaserola. Sunod ay lalagyan naman natin ito ng asin at ng mantika. Pangalawa, papakuluan mo to at pagkatapos ay ilalagay mo na ang penne pasta. Pangatlo, tanggalan mo na ng tubig ang kaserola at iset aside mo na rin ito. Pang-apat, painitin ang kawali at lagyan ito ng mantika. Next, ilagay mo na ang sibuyas at bawang sa kawali na may mainit na mantika. Pagkatapos ay ilalagay na natin ang kamatis sa kawali. Sunod naman ay titimplahan mo na ito gamit ang paminta at asin. Ngayon ay ipaghahalo na natin ang kamatis, sibuyas, bawang at ang century tuna. Last but not the least, ilalagay na natin ang penne pasta sa ating iginisa. Siyempre at pagtapos ng lahat ng yun, kakain na tayo, be! Yun lang po, maraming salamat!